Okay, tuloy natin. Sabi po ron, karamihan sa mga araw ay nasa kanyang kamay. Sa kanyang kaliwang kamay ay mga kayamanan at karangalan. Okay, sa ating Panginoon Kristo yon. At ang kanyang mga daan ay mga daan ng kaligayahan at lahat niyang mga landas ay ano? Ay kapayapaan. So kung tayo ay nasa ating Panginoon Kristo, wala na tayong hahanapin pa. Sa Kolosas sinabi, kung ikaw ay na kay Kristo, ikaw ay complete. Okay? So sabi diyan, siya. Yun na naman po, si karunungan. At alam natin na si karunungan ang ating Panginoon Kristo. Siya, sabi, ay punong kahoy ng buhay. Siya yung tree of life. Ang ating Panginoon Kristo, siya po yung tree of life. Ano ba nagagawa ng tree of life? Siya yung nagbibigay ng habang buhay na buhay. Eternal life. Kasi kapag meron kang sakit, kakain ka para mawala yung sakit mo. At hahaba ang iyong pamumuhay. Okay? Siya ang punong kahoy ng buhay ng mga naghahamak sa Kanya at mapalad ang bawat isa na namamalagi sa Kanya. Kung tayo ay mamamalagi sa Panginoon, tayo ay magiging mapalad. Anong pakinabang dito yan? Sa sinusulatan sa mga New Testament people noong 68 AD. Ano ba nangyayari sa kanila? Sila po'y pinarurusahan, di ba? Pero kung sila ay hindi aalis sa ating Panginoon Kristo, sila ay no, sila ay mapoproteksyonan. Okay? Na nilikha ng Panginoon, si karunungan po yon. Kita po ninyo, no? Pagdating dito sa 19, si karunungan tinawag ng Panginoon. Okay? Nilikha ng Panginoon, at alam natin ang Panginoon niya sa ating Panginoon Kristo. Nilikha ng Panginoon ang lupa sa pamamagitan ng karunungan. Itinatag niya ang langit sa pamamagitan ng ano? Ng kaunawaan. Okay? So sabi diyan, sa kanyang kaalaman ay namamalagi ang mga kalaliman, at ang mga alapaap ay nagsisipatak ng amoy. So dito pinakita na si karunungan ay parte ng ano? Ng siya mismo ang cause ng ano? Ng creation. Okay? At sabi sa 21, 22, 23, anak ko, huwag silang mga hiwalay sa iyong mga mata. Ingatan mo ang magaling na karunungan at kabaitan. Sa gayo'y magiging buhay sila sa iyong kaluluwa at biyaya sa iyong leeg. Kung magkagay, lalakad ka ng iyong lakad at titiwasay ang iyong paa, at ang iyong mga paa ay hindi ano, hindi matitisod. Hindi ka Mag-stumble, no, kapag ikaw ay nasa Kanya. 20, 24, 25, 26. Alam ko medyo nainip na kayo. Medyo isang talata na lang, isang grupo ng talata na lang babasahin na matapos itong talata nito. Okay. Dalawa pa pala. Okay. Sabi dito, pagka ikaw ay nahihiga, hindi ka matatakot. Okay? Oo, ikaw ay mahihiga at ang iyong tulog ay magiging ano, mahimbing. Kung ikaw ay andun pa rin ang iyong tiwala sa ating Panginoong Kristo, andun pa rin ang respeto sa ating Panginoong Kristo, no? Hindi ka bibitaw sa iyong pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, ano, ang ikaw ay ano, hindi ka matatakot at yung tulog mo, wala kang kinatatakutan, natural, yung tulog mo, ano, mahimbing. Di ba? Kapag may kinatatakutan ka, balisa ka, di ba? Hindi ka makatulog-tulog. Pero kapag ikaw ay na kay Kristo, ang tulog mo ay mahimbing sapagkat alam mo, sa kabila ng mga bagay nito na kayo ay hinuhuli sa inyong pananampalataya, pinarurusahan kayo ng Roman soldier, hindi ka matatakot na ikaw ay ano, ikaw ay masasaktan nila o mahuhuli nila sapagkat iingatan ka ng Panginoon. Natatandaan niyo sabi ng Panginoon doon sa John? Sabi niya, yung aking tupa, babasahin na po natin dito po sa John chapter 10. Makikita natin kung paano pinoproteksyonan ng Panginoon ang kanyang mga lingkod. Okay, at dito po sa 27 po natin babasahin. Ang sabi, dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking kinikilala at sila'y nagsisunod sa akin. At sila'y bibigyan ko ng walang hanggang buhay at kailanmay hindi sila malilipol at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. 29. Ang aking Ama na sa kanila ay nagbibigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat at hindi sila maagaw ninuman sa kamay ng Ama. So,